Hi everyone, this is Miss Lee or just call me Dayan Sumabay, and for today's video is another day, another tomorrow, another video na naman tayo ngayon. And while waiting sa among kauban kay wala pa mi nakompleto, maglakaw-lakaw sa ko dira for the char and of course makumpleto na mi. And of course, pag maabot-abot na gani, mag video-video na po ta. Just say hi everyone. Oh, kamo na mag-adjust. Na jud mga kauban ba nga dugay jud kay maabot. Na jud mi duha ka Disney Princess perminti nga. Perminti lang sila paaboton. Oh my goodness, sunod di na mo kakuyog. Chares. So ayan. And as a tulog girl, pag magbiyahe, wala ko kabantay nga naa na day mi diri sa Bangkerohan. Yes, magbangkerohan mi muna bago mi moadto og Coastal Road kay as a good example and as a good barkada, kailangan nato suportahan nato ang friend sa iyahang businesses. Mm-mm. Dili lang ta mag ano nga dapat sa lingaw-lingaw lang, dapat kailangan nato suportahan siya. Bisag unsa pa na ang atong outfit diha, mosulod ta diha sa Bangkerohan kay mangumpra ta og mga gulay. And of course, bisag naa ta sa palengke mo ingon jud ay kog videohi sa ako diha no kay mo aura-aura sa ako for the char ah, na ang mga vloggers. Oh, vloggeries finally talk. And of course, bago ta magbayad, kailangan nato siya i-compute og mag-hi-hi kunuhay para naa tay pang vlog. Ayan, para video-video. And of course, kay wala pa man jud na ano naabot ang ubang stock, maglingkod-lingkod sa mi diha. And after ana kay niadto na pud mi didto sa Coastal Road para mangaon. And then wala mi nagdahom nga kusog diay ang ulan ani nga time or Z. So wala kay mi kalaag kay abi namo ang napatong ano bitaw food bazaar nila ah, is wala na di ay dap, ato ra ditong uh, eight or nine na human, wala mi kabantay kay ang among kauban nakabalo diay siya pero wala siya nagsaba-saba nga eight og nine ra mao to joyride lang mi and then kaon-kaon og ice cream. And after ana ma namo magkaon-kaon, edi mag ano na lang mi mag for the char char na lang mig video-video diri sa coastal nga ano sige para nakaadto na lang pud ta diri sa coastal. Mm, pak aura si auntie oh tang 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 mm. Tapos after ana mag ano dayon mi mag behind the scenes sa amo ang TikTok and this is what happened. Okay, pakita na lang nako.
Diri. Last time dito. Ato ana ana ra ko. Ah, wow. Ah. Ba? Ana oh, pada adto gani mo. Sige, balikod. Ito pre. Sumay-sumay lang mo for the charm. Okay. Five, six, seven, eight.
And mao ni ang result sa video and diri lang mag last atong video for today. Thank you so much. Then that born you do da da tuki do da da tuki do da tu tu ti.